Yan, good morning, time check. Alas otso singkwenta y uno ng umaga sa araw ng linggo. Yan. Samahan niyo akong akyat sa bundok ng Sierra Madre, Marilaque. Nandito tayo ngayon sa Kiskisan, no, sa Baras Rizal. Yan, chill ride lang tayo. Uh, ride safe sa lahat ng mga tumatahak ngayon na paakyat ng tumatahak sa lansangan, paakyat ng Sierra Madre, no. Yan. Ah, tanghalian na tayo. Tara, samahan niyo ako akyat sa bundok. Ay magpapa-relax. Ah, ranrahan lang tayo magpatakbo. Ah, gamitin natin yung ano, ah, tamang pagmamaniho sa daan nang makaiwas sa uri ng disgrasya. Yun, dito na tayo sa bandang boundary ng Paina, ano, Baras Rizal na to, mga papsi dito. Parang ganda ng panahon ngayon. Yun oh, walang sign of ano, ng ulan. Yan. Payo ni Val Motovlog, mag-ingat sa lansangan. Lagi nating alalahanin na may naghihintay sa ating pag-uwi. Yan. Mas masarap mag-rides na makarating sa paroroonan na walang galos. Ayan. Huwag tayong magkarerahan. Ah, wala namang premyo eh. Ang importante doon na makarating tayo at makauwi ng ligtas na wala man lang galos o aberya. Ganda ng panahon ngayon sa Marilaque Highway, oh. Na approaching na tayo ng, yan, nasa pa, painaan na tayo sa oras na to, no.
Ayun, dito tayo ngayon sa Devil's Corner, no?
Approaching tayo ng Palo Alto. Uy, grabe, grabe, oh.
Ah, nanonood tayo ng mga kaganapan. Tara, doon tayo papark sa dulo para makita natin yung sasakyan.
Big bike, my dream bike.
Ikot lang tayo. Kasama ko si Delta Force, mga kapapsi. Grabe yung ganap ngayon, no? May mga nag-ano na naman, racing-racing, oh.
Ayun, update tayo mamaya. Ikot tayo, tapos paparada tayo para makapanood tayo ng mga magandang mutmut. Yan. Yun. Yun mga kapapsi, dito na tayo. Yan. Mamaya, kukuha tayo ng mga uh, record tayo ng video natin na uh, makakuha ng mga magandang ano, uh, racing racing, banking banking, no. Yan.
In Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help.
In Atlanta, just to lean the family. Credit cards.
And his name is John C.
A few moments later.
Yan ang sinasabi ko.